Tandaan ninyo, sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. mag election na kasi, Lisa Marcos. Naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao. Doon sa video message mo. Why is no one willing to buy the iPhone 15 Pro Max priced at 9.9 .9 real? Users question that our iPhone 15 Pro Max is not original because it is cheap. This is nonsense. Our iPhone 15 Pro Max is guaranteed an original from Apple official channels. Now Temu has a promotion, so the price has dropped a lot. Some people also question the validity of the promotion because they can't get the iPhone 15 Pro Max. Click the video to download Temu now to get the iPhone 15 Pro Max for only 9.9 .9 real. working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? Debt end. Anong ginawa ko? Pinigay ko sa debt end. Putak na mukha. Wala ka kang posisyon sa gobyerno pansia puso niyo na yung pinaw show niyo sa sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan ang gagawin niyo sa amin dahil hindi kami sumusunod sa inyo. Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo. Ganito gagawin ninyo? Presidente ka. May speaker ka. Na involved sa bribery ng Supreme Court Justices. May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa, namimigay ng pera na para bang kanya yung pera. E di ba nga, lagi niyo sinasabi separation of powers? Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas. Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng DSWD, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong bibigay, anong ibibigay, anong gagawin, anong, sino ba ang presidente dito? Alam niyo, kanin. Mali ang ginagawa ninyo. Sinabihan ko lang mga kasama ko sa Office of the Vice President, pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila. Tapos ganito ang gagawin ninyo? Alam namin, walang contempt contemptuous doon sa ginawa ni Yusek Lopez. Wala. Lahat ng tanong, sinagot niya. Pumunta siya. Maayos siya. Kumausap. And then sasabihin ninyo sa amin, bakit kami susulat sa COA? Bakit hindi kami susulat sa COA? Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin. Tapos in haghag -hag na ninyo dihaktanan ang submit namo sa kuwa? Hindi. Eh, Sobra kahayahay ninyo ng mga tao. Kaming lahat sa Office of the Vice President, Monday to Friday ang mga trabaho namin. Sa ibang opisina, Monday to Friday. I'm not saying na bawal yan. But, alam mo yon that is something that civil service should think about? May mga opisina ng gobyerno, apat na araw lang pumapasok. Yung iba, limang araw pumapasok. Nandiyan sa daan, sa init, sa ulan, nandun sa bundok, naglalakad, tumatawid ng mga sapa, Monday to Friday, mga government employees, and then we have a House of Representatives, Monday to Thursday lang ang trabaho. The civil uh, service we think that ganyan. So anyway, wala sila. Wala silang trabaho. So hinahanap ko where is this special doon sa order. Where is this special committee meeting that happened? Because they need the permission. Of the majority, leader, and the speaker. Kasi nga, walang trabaho eh. So, kailangan nila ng permission. Walang nakalagay doon. So, how is that an, a legal order? Tapos nakalagay pa sa second order nila. I violated security regulations. when I visited. Before ako pumupunta dito, pinapaklear ko yung oras ko. 11 to 1, 4 to 5. Anong, anong security violations ang dinayolate ko dito sa loob? They allow other visitors to come in here. Pero ako, sinabihan ako kanina, hindi ka pwede bumisita dyan sa loob doon kayo sa visitor center. Ililipat namin. And then I said no. Sabi ko, sinabi ni Secretary Chua, through that lawyer, I think Attorney Agnes, I, I don't know if I remember the name correctly right now, na yes, she can visit subject to the guidelines of the detention center. And so, anong ginawa ko mali? yon sasabihin nyo ay violated security regulations. Ano yon Wala naman ako dalawang baril. Nung sinabi sa akin na hindi ako pwede pumasok, nag ako. Alam mo, binibigyan ko pa ng pasensya yan si ta Taas ba yan? Kanina eh. Ngayon hindi na. Nagsinungaling pa siya. Na I refused though to leave last night when I did not even know na pinapaalis ako. Ang sinabi lang sa akin, papatayin ang kuryente. Which I said, okay lang. Kasi, may flashlight naman ako. Hindi ko naman kailangan ng kuryente. Tapos kanina, sa media, pinapalabas nila na nag I locked myself doon sa kwarto. Of course, naglock ako kasi natutulog na ako. Tapos what? Bawal ako magstay sa opisina ni Congressman Pulong Duterte, bakit? It's not that government property. I was allowed by the lawful occupant and possessor of that office to stay there to assist a detainee who is inconsolable right now na hindi mo na alam kung yung sakit niya sa likod is a heart attack o ano kasi hindi nila pinapapasok yung uh, yung doktor 'di ba so yes Kinahanap ko kanina sabi ko, where is this permission from the speaker na meron kayong committee, committee hearing kanina in the dead of the night to give an order na i-commit doon sa correctional facility. And where is the rule that says kapag may violation sa detention facility ay ililipat sa correctional facility? Ano yun? You make rules as you go along? Diba dapat sa demokrasya There's a rule of law And then they make rules As they go along Kung ano lang Whatever pleases the speaker Get her out Of the house of representatives Kasi hindi siya dapat nandiyan Bakit? Pag makaariin niyo ba itong Compound na ito And then Sabihin pa nila sa akin na there is a threat to my life inside the batasang pambansa? Why is there a threat to my life? This is the most secured facility because nandito lahat ng mga spoiled brat sa ating bansa. Tapos, sasabihin pa nila, well, Uh, pabigat ka sa amin kasi kailangan namin dagdagan ang security mo. Bakit? Trabaho ba nila magbantay sa akin? Eh di ba trabaho ng BPSPG yon? Na may I just say? Binabawasan nila ng binabawasan araw-araw? Na as if this office is not the second highest office in this country? And only because umalis ako sa administration? Kailan ba nagsimula yung atake nila? Alalahan ninyo. Diba? After ako nag-resign sa DepEd? Kailan ba nagsimula yung pambabastos nila? Last year. After that meeting with the Makabayan Black and Martin Romualdez. They started destroying my name, pummeling me in the media with a multi-million PR campaign. Pinastos pa nila ako ng mga pagsisinungaling nila na Kesyo Taksil, Kesyo Korat, Abusalo. Putang ina ninyo! Sino ang korat? yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. mag na kasi. Tabi kay Sara Hindi ko naman gusto tong ginagawa ko eh. Eh putang ina, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. eh bakit mo sinisira pangalan ko? Joel Chua. Ganyan. Ganyan ang bansa. This country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president and who is a liar. Alam niyo anong pruweba ko na sinungaling siya? Tinanong ko dalawang businessman matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. 20 pesos na kilo ng bigas. And so, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung 20 pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos Ang Cost Paano ka magbenta ng palugi So sina tinanong ko Nagsinungaling ba siya Nung sinabi niya And then he said outright Yes It's either he did not know What he was talking about but So incompetent or he was lying to his teeth to get the votes of people. Put ang ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos.